Narinig mo na ba ang kwento ng isang babae na nahuli ang kotse ng kanyang nobyo mismo sa tabi ng isang krimen? Akala niya simpleng pagkakataon lang, pero bakit tatlong beses nagbago ang alibi ng taong pinakamamahal niya? Ano ang tinatago niya? At sino ang misteryosong babaeng tinatawag na Kanya na biglang lumilitaw sa bawat piraso ng sikreto? Isang gabing puno ng kaba, pagdududa, at tanong na walang kasagutan. At kapag nagsimula na ang suspenseng ito, hindi mo na kakayaning tumigil. Kung gusto mong marinig ang buong kwento at maramdaman ang bawat saglit ng kilabot hanggang dulo, siguraduhin mong tapusin ang video. At kung gusto mo pa ng mga kwentong kasing dilim at kasing suspense nito, mag-subscribe ka ng gayon, i-on ang notification bell, at huwag kalimutan mag-comment ng iyong mga ideya para sa susunod na istorya. Sa gitna ng malamlam na ilaw ng kalsada sa California, nakita ko ang isang pulang kotse na pamilyar. Kotse iyon ni Aran, ang taong akala ko'y kilala ko ng lubusan. Pero bakit naroon sa lugar na puno ng pulis, dilaw na police line, at mga nag-usyusong tao? Lumapit ako, nanginginig ang kamay, pinipigilan ang sariling huwag mag-isip na masama. Naroon siya, nakatayo sa tabi ng mga opisyal, parang walang alam, parang inosente. Ngunit nang magtagpo ang aming mga mata, may isang tanong na pumutok sa isip ko. Bakit nandoon ka? Sinalubong niya ako ng ngiti, pilit, malamig, hindi gaya ng dati. Dumaan lang ako, sabi niya, mahinang tinig, halos pabulong. Ngunit narinig ko ang pulis na nagtatanong, "Sir, ilang beses ka bang nagdaan dito ngayong gabi?" At doon nagsimula ang pagbabago. Una, sinabi niyang galing siya sa trabaho. Pagkaraan ng ilang minuto, binanggit niya ang kaibigan daw niya sa kabilang kalye. At nang muli siyang tanungin, bigla niyang binanggit na naligaw lang siya. Tatlong alibi, tatlong kasinungalingan, sa loob lang ng isang oras. Sa aking pandinig, parang bumibigat ang bawat salita. Sa paligid, naroon ang mga kapitbahay na they, mga pamilyang nagtitinda ng pagkain sa tabi ng kalsada, nagdadala ng pad thai, somtam, at tamarind juice para sa mga nagmamasid. May halong usisa at takot sa kanilang mga mata. At ako, nakatayo, nakatingin kay Aran, hindi na malaman kung anong paniniwalaan. Naririnig ko ang mga bulungan. Bakit nandoon ang kotse niya mismo sa tabi ng krimen? Kung dumaan lang siya, bakit tatlong beses nagbago ang sagot niya? At sa bawat bulong, lalo akong hinihila ng tanong na hindi ko matakasan. Bakit nandoon ka? Habang lumalapit ang isang detective, nakatingin ito diretso kay Aran, hawak ang maliit na notebook. "Sir, kailangan naming makausap ka ulit," aniya. At ako, nanatiling nakapako ang tingin, sinusubukang basahin ang mukha ng taong dati kong minahal. Ngunit ngayon, isang estrangherong may lihim na hindi pa niya sinasabi. Sa hangin, ramdam ko ang malamig na simoy, may halong usok mula sa mga nagtitinda sa kanto. Ramdam ko rin ang mabigat na kaba na tila hindi matatapos ngayong gabi. At ang tanong, paulit-ulit na kumakagat sa isip ko. Bakit nandoon ka? Tahimik akong nakatayo, hawak ang cellphone ko, hindi ko alam kung tatawag ba ako sa pamilya niya o basta na lang alis.
Pero hindi ako makagalaw, kasi ramdam ko, may mali. Si Aran, nakatingin sa detective, ngumiti ng pilit at sumagot. "Kung kailangan ninyo ako, nandito lang ako. Wala naman akong tinatago." Pero ang boses niya, nanginginig. At doon ko napansin, ang kamay niya, may bahid ng pulang mantsa, parang dugo. Agad niyang itinago sa bulsa, pero huli na. Nakatingin na rin ang ilang pulis at isa sa kanila, lumapit. "Sir, ano yan sa kamay ninyo?" Hindi agad siya sumagot. Ako naman, parang pinipigilan ng lalamunan ko ang sariling huminga. Naroon ang amoy ng pritong isda mula sa food truck ng Thai couple sa tabi. Halo sa mabangong jasmine incense na laging ginagamit sa kanilang tindahan. Pero higit sa lahat, ang amoy ng kaba at takot ang nangingibabaw. "Wala to," sagot ni Aran. "Napaso lang ako sa kusina." Pero bakit parang mas malala kaysa sa paso? Bakit parang sariwa pa? Ang detective, huminga ng malalim. "Kung ganon, pwede bang sumama ka muna sa istasyon?" At doon, lumingon siya sa akin. Ang titig niya, puno ng pagsusumamo. Parang sinasabi, "Paniwalaan mo ako." Pero sa loob ko, kumakabog ang tanong na hindi mawala. Bakit nandoon ka? Nanginginig ang tuhod ko habang pinagmamasdan siyang unti-unting nilalapitan ng mga pulis. Ang mga ilaw ng police car kumikislap sa paligid, asul at pula, parang tinatahi ang gabi sa kaba. Ang mga tao, lalo pang dumami, ang iba may hawak na cellphone, kinukunan ng video. At ako, nakatayo sa gitna ng lahat, parang ako lang ang hindi makagalaw. "Miss, kayo ba ang kasama niya?" Tanong ng isang officer sa akin. Napalingon ako, hindi agad nakasagot. Ang utak ko, naglalaban, sasabihin ko bang, o itatanggi ko? Sapagkat kung sasabihin kong, baka pati ako madamay. Kung hindi, para ko na ring iniwan ang taong ilang taon kong minahal. "Kasama ko siya," mahina kong sagot. At sa mismong sandaling iyon, nakita ko ang mga mata ni Aran. Hindi iyon mata ng taong nagkamali lang ng daan. May misteryong tinatago, may bigat na hindi kayang ilabas ng salita. Habang isinasakay siya sa police car, bigla siyang sumigaw. "Huwag kang maniwala sa kanila. May ibang tao rito kanina, sila ang dapat hanapin." Nag-echo ang boses niya sa buong kalsada, dahilan para lahat ay mapatingin sa akin. Ako'y natigilan. Kung totoo ang sinasabi niya, bakit tatlong beses nag-iba ang kwento niya? Kung inosente siya, bakit parang mas marami siyang itinatago? At bago tuluyang sumara ang pinto ng police car, tumitig siya sa akin at sa huling sandali, may ibinulong siya. Isang pangalan na hindi ko kilala. Isang pangalan na parang dapat kong hanapin. "Si Kanya," bulong niya, halos hindi ko marinig bago sumara ang pinto. Napako ako sa kinatatayuan ko, inulit-ulit sa isip ang pangalang iyon. Kanya. Sino si Kanya? Ang mga pulis, abala sa pag-alis ng sasakyan. Ang crowd unti-unting naghiwa-hiwalay. Pero ako, nanatiling nakatayo, nakatitig sa lupa kung saan nakapark kanina ang kotse niya. Doon mismo, may bakas ng gulong na parang minadali ang pagliko. At sa gilid ng semento, may bahid ng pulang mantsa na hindi ko alam kung alak, pintura o dugo. Lumapit ang isang Thai vendor na kilala ko, si Maynoy. Dala ang isang plastic na mango sticky rice.
Tahimik niyang inilapag iyon sa tabi ko. Saka mahina niyang sinabi, narinig ko yung pangalan na binanggit niya. Napalingon ako, mabilis. "Kilala mo si Kanya?" tanong ko. Ngunit hindi siya sumagot agad. Tumingin muna siya sa paligid, parang may kinatatakutan. "Hindi mo dapat itanong iyan dito," mahina niyang sagot. "Pero kung gusto mong malaman, pumunta ka bukas sa Wat Thai sa North Hollywood. May maghihintay sa'yo roon." Bago pa ako makapagtanong muli, mabilis siyang lumayo. Naiwan akong nakahawak sa plastik na matamis na kanin at mangga. At sa puso ko, kumakabog ang isang tanong. Bakit nandoon ka at sino si Kanya? Kinabukasan, dala ang kaba at hindi maipaliwanag na bigat, nagtungo ako sa Wat Thai sa North Hollywood. Sa paligid, amoy ng insenso, tunog ng mga kampana, at mga taong nag-alay ng pagkain sa mga monghe. Mainit ang araw, pero ang pakiramdam ko, parang may malamig na hangin na dumadaan sa batok ko. Naglakad ako papasok, dala ang pangalan na paulit-ulit na umugong sa isip ko, Kanya. Habang lumalapit ako sa isang altar, may lumapit na matandang day na babae, nakasuot ng simpleng puting damit, may hawak na garland ng jasmine. "Hinahanap mo ba siya?" mahina niyang tanong, hindi ko pa man nababanggit ang pangalan. Natigilan ako. "Si Kanya," sagot ko, halos pabulong. Tumango siya, saka inabot sa akin ang garland. "Kung ganon, dapat mong malaman, hindi siya basta tao. Siya ang lihim na matagal nang tinatago ni Aran." Napalunok ako, pinilit kong huwag ipakitang nanginginig. "Ano ang ibig mong sabihin?" tanong ko, pilit na matatag ang tinig. Ngunit bago siya makasagot, biglang may lalaking dumaan, tumitig sa amin ng matalim. Parang bantay na ayaw kaming mag-usap. Agad natahimik ang matanda, ibinulong na lang. "Kung gusto mong mabuhay, huwag mong banggitin ang pangalan niya dito, hindi lang si Aran ang nagtatago." Bumilis ang tibok ng puso ko. Sino talaga si Kanya? At bakit pakiramdam ko, mas malalim ang lahat kaysa sa isang simpleng krimen sa kalsada? Sa sulok ng templo, may nakita akong maliit na papel na iniwan sa sahig, nakatupi ng maayos. Kinuha ko iyon, at sa pagbukas ko, isang sulat kamay na nakasulat sa Thai ang nabasa ko. Pero kahit hindi ko maintindihan ang lahat ng salita, malinaw ang huling linya sa English. She knows the truth about that night. Nanginginig ang kamay ko habang hawak ang papel. She knows the truth about that night. Sino ang tinutukoy nito? Si Kanya ba mismo? At anong katotohanan ang tinatago ng lahat? Naroon pa rin ang matandang babae, nakayuko sa harap ng altar, parang walang nangyari. Gusto ko siyang lapitan ulit, pero naroon pa rin ang lalaking bantay, nakamasid. Parang naghihintay na maling galaw mula sa akin. Pinilit kong manatiling kalmado. Inilagay ko ang papel sa bag ko at nagkunwaring nag-alay ng bulaklak. Ngunit sa loob-loob ko, ramdam ko na may mga matang nakatingin sa bawat kilos ko. Habang palabas ako ng templo, biglang may tumawag mula sa gilid.
Isang batang Thai na babae, marahil walong taong gulang. Nakasuot ng school uniform at may dalang maliit na stuffed toy. Et, tawag niya, saka iniabot ang isang envelope. Agad siyang tumakbo palayo bago ko pa siya matanong. Binuksan ko ang sobre at tumambad ang isang litrato. Si Aran, nakaupo sa loob ng isang maliit na Thai restaurant. Kasama ang isang babaeng hindi ko kilala. Ngunit sa gilid ng litrato, may nakasulat na pangalan gamit ang pulang tinta. Kanya. At sa ibaba, may nakadagdag na linya. Kung gusto mong malaman ang lahat, huwag kang magtiwala kahit kanino. Pati sa kanya. Nanlamig ako. Pati sa kanya? Si Kanya ba ang tinutukoy nila? O si Ann mismo? At doon ko naramdaman, may tao nang nakatayo sa likod ko. Isang anino na unti-unting lumalapit. At isang boses na malamig na bumulong sa tenga ko. Bakit mo pa siya hinahanap? Parang tumigil ang oras nang marinig ko ang malamig na bulong sa likod ko. Dahan-dahan akong lumingon, at doon ko nakita ang isang lalaking nakaitim na jacket, nakatakip ang kalahati ng mukha ng mask. Matangos ang ilong, matalim ang mga mata, at sa tingin pa lang niya, ramdam ko ang banta. Aanong ibig mong sabihin? Mahina kong tanong, halos pabulong. Ngunit hindi siya sumagot agad. Kumuha siya ng sigarilyo, sindi, saka humidit bago muling nagsalita. Kung alam mo lang kung anong pinasok mo, matagal ka nang tumigil. Napatras ako, hawak pa rin ang envelope na may litrato ni Aran at ng babaeng tinatawag na Kanya. Anong koneksyon nila? Sino siya? Tanong ko, pinipilit na maging matatag kahit nanginginig ang boses ko. Ngumisi ang lalaki, maikli, parang may alam na hindi ko dapat malaman. Hindi mo dapat itanong kung sino siya. Humidit ulit ng usok, saka dahan-dahang ibinuga sa air. Ang tanong, bakit hanggang ngayon, buhay ka pa? Bago ko pa man maintindihan ang ibig niyang sabihin, bigla siyang umatras at nawala sa dilim ng parking lot. Para bang wala talagang tao doon kanina. Naiwan ako mag-isa, hawak ang litrato. At sa likod nito, doon ko lang napansin ang isang bagay na nakasulat ng maliliit na letra. Isang address. North Hills, Los Angeles. At sa ilalim nito, isang oras na nakamarka, dalawa oras A M. At doon ko lang napagtanto. Kung pupunta ako roon, baka makita ko si Kanya. Pero kung totoo ang sinabi ng lalaki, baka iyon na rin ang huling beses na makikita ako ng mundo. Magdamag akong hindi mapakali. Hawak-hawak ko ang litrato, paulit-ulit kong inisip ang address na nakasulat sa likod. North Hills. Dalawa oras A M. Parang bitag, pero parang iyon lang din ang tanging paraan para masagot ang lahat ng tanong ko. Alas dos na madaling araw, lumabas ako, mag-isa. Tahimik ang kalsada, malamig ang hangin, at bawat anino ng poste, parang may nakatago. Habang papalapit ako sa lugar, ramdam ko mas lalong bumibigat ang dibdib ko. Ang bahay na tinutukoy na address ay luma, parang abandonado. May mga basag na bintana, bakod na kinakalawang, at mga tuyong dahon na sumasayaw sa hangin. Ngunit sa loob, may ilaw. Isang mahina, dilaw na liwanag na parang kandila. Lumapit ako ng dahan-dahan, pinipigilan ang sariling huminga ng malakas. Paglapit ko sa bintana, tumingin ako sa loob. At doon ko nakita si Aran.
Nakaluhod siya sa sahig, nakagapos ang mga kamay, at tila sugatan ang pisngi. Sa harap niya, nakatayo ang isang babae. Mahaba ang buhok, nakasuot ng tradisyonal na dye dress na kulay ginto. At sa kanyang leeg, nakasabit ang isang gintong palawit na hugis lotos. Ang boses niya, malamig ngunit mahinahon. Sinabi ko na sa'yo, Aran, walang takas sa ginawa mo. Doon ko lang narinig, malinaw at buo. Ang pangalan na ilang gabi nang nagpapagulo sa isip ko. Kanya. Napatakip ako sa bibig para hindi mapasigaw. Siya nga, si Kanya. Ang babaeng paulit-ulit na binabanggit, pero ngayon lang lumitaw sa harap ko. Nakatayo siya sa liwanag ng kandila, ang mga mata niya parang itim na salamin na walang emosyon. Habang nakatingin kay Aran na nakagapos, para siyang hari sa sariling trono. Hindi iyon tingin ng biktima. Iyon ang tingin ng isang taong may hawak ng kapangyarihan. Hindi ako pumatay, sigaw ni Aran, desperado. Dumaan lang ako ron, nakita ko na lang sila, patay na. Kanya, hindi ako gumawa nun. Ngumiti si Kanya, mapait at nakakaalarma. Palagi ka na lang dumadaan sa maling oras, hindi ba? Lumapit siya kay Aran, marahan. At maririnig ang tunog ng kanyang mga bangles habang kumakalansing sa bawat hakbang. Ano ba talaga ang gusto mo sa kanya? Tanong ng isa pang boses mula sa dilim ng silid. Nanigas ako. Hindi lang sila dalawa. May isa pa. Isang lalaki ang lumabas mula sa anino, matangkad, nakasuot ng itim, at hawak-hawak ang isang baril na nakatutok kay Aran. Sabihin mo na ang totoo bago mahuli ang lahat. Humihingal si Aran, pawis na pawis, halos hindi na makatingin. Hindi, hindi ako makapagsalita. Kung sasabihin ko, pati siya, pati siya madadamay. Napahigpit ang hawak ko sa gilid ng bintana. Sino ang tinutukoy niyang pati siya? Ako ba? At bago pa ako makaisip ng sagot, biglang lumingon si Kanya. Diretso sa bintana kung saan ako nakasilip. Ang malamig niyang tinig ay kumawala. Alam kong naroon ka. Parang nabura ang lahat ng ingay sa paligid nang marinig ko ang boses ni Kanya. Alam niyang naroon ako. Ang tibok ng puso ko, sunod-sunod, parang tambol na umaalingawngaw sa tenga ko. Mabilis kong tinakpan ang bibig ko, umaasang hindi niya talaga ako nakita. Pero nang muli kong sulyapan ang loob, direkta pa rin ang tingin niya sa bintana. Sa mismong kinaroroonan ko. Ngumiti siya, malamig, parang may alam siyang hindi ko pa kayang unawain. Lumabas ka na, sabi niya, hindi sumisigaw, pero malinaw, parang utos na hindi pwedeng suwayin. Si Aran, biglang gumalaw, sumigaw. Huwag. Huwag kang lalapit dito. Ngunit natabunan ng boses ni Kanya ang lahat. Unti-unti kong naramdaman, parang may puwersang humihila sa akin palabas ng pagtatago. Ang mga paa ko, kumikilos kahit pilit kong pigilan. Bawat hakbang, parang ako'y dinadala papasok sa isang bagay na hindi ko na mababalikan. Pagpasok ko sa loob, naamoy ko agad ang halimuyak na insenso, halo sa amoy ng kandila at natuyong dugo. Nasa harap ko si Kanya, mas malapit kaysa kailanman. Ang kanyang mga mata, madilim at walang bahid ng takot.
Ikaw pala, bulong niya. Ang taong iniwan niyang hindi niya kayang banggitin. Si Aran, halos lumuha, pilit kumakawala. Wala siyang kinalaman dito. Pakiusap, huwag mo siyang idamay. Ngumisi si Kanya. Ah, pero siya ang dahilan kung bakit ka nagawa mong. Huminto siya sandali, saka lumapit sa akin. Pumatay. Parang binuhusan ako ng malamig na tubig sa narinig kong salita ni Kanya. Pumatay. Impossible. Hindi iyon si Aran. Hindi iyon ang taong nakilala ko. Pero naroon siya, nakagapos, nanginginig, desperadong pinapabulaanan ang lahat. Hindi totoo. Hindi ako pumatay. Kanya, ikaw ang nakakaalam niyan. Ang boses niya halos maputol sa paghikbi. Kanya, kalmado lang, tumalikod at dahan-dahang naglakad paikot kay Aran. Kung hindi ikaw, mahinahon niyang wika, bakit ang kotse mo ang naroon? Bakit ang kamay mo may bakas ng dugo? At bakit siya, itinuro niya ako, ang una mong gustong iligtas kaysa sa sarili mo? Napatitig ako kay Aran, naghahanap ng sagot sa kanyang mga mata. Ngunit ang nakikita ko lang ay takot at pagkabasag. Parang may gusto siyang sabihin, ngunit pinipigilan ng bigat ng sitwasyon. Lumapit si Kanya sa akin, halos maramdaman ko ang init ng kanyang hininga. Ngayon, bulong niya, ikaw ang magpapasya kung sino ang paniniwalaan mo. Siya, na mahal mo pero may lihim na hindi kayang aminin. O ako, na alam ang buong katotohanan, kahit hindi mo matanggap. Ang katahimikan ay bumaon sa pagitan naming tatlo. Tanging tunog ng kandila at malayong aso sa labas ang maririnig. Sa loob ng dibdib ko, naglalaban ang dalawang tinig, ang tiwala ko kay Aran at ang takot na baka tama si Kanya. Sabihin mo na, halos pasigaw kong hiling kay Aran. Sabihin mo na ang totoo bago mahuli ang lahat. Tumingin siya sa akin, luha ang bumagsak mula sa kanyang mata. At sa huling sandali, bago pa siya makapagsalita, isang malakas na putok ng baril ang bumasag sa gabi. Ang putok ng baril ay parang kulog na dumurog sa lahat ng katahimikan. Napapikit ako, napaatras, at sa pagbukas ng mga mata ko, nakita kong nakahandusay si Aran. Ang dugo, dahan-dahang dumadaloy sa sahig na kahoy, humahalo sa lumang kandila at insenso. Napasigaw ako, pero walang lumabas na tinig. Gusto kong lumapit, pero pinigilan ako ni Kanya, inilagay ang malamig niyang kamay sa aking balikat. Tapusin mo na ang ilusyon, bulong niya. Hindi mo na siya maililigtas. Hindi mo na siya magigising mula sa kasinungalingan. Lumuhod ako, hinawakan ang malamig na kamay ni Aran. Nakita ko sa mga mata niya ang huling bakas ng pagsisisi, na lihim na hindi na niya kayang sabihin. At doon ko naramdaman, hindi ko na malalaman ang kabuuan ng katotohanan. Siya lang ang may hawak nito at kasama nitong namatay. Si Kanya, tumalikod na para bang tapos ng lahat. Bago siya tuluyang lumabas sa dilim ng bahay, iniwan niya ang mga salitang. Ang katotohanan ay hindi kailanman lumalabas ng buo. At minsan, mas ligtas kang mabuhay na hindi ito alam. At ako, naiwan sa gitna ng kandila, usok, at bangkay ng lalaking minahal ko. Bitbit ang tanong na hindi kailanman mawawala. Bakit nandoon ka?